To be whoever you want to be.
And guys, good morning. Welcome back sa ating panibagong vlog. Kumusta kayong lahat guys? For today's video, magpapapalit tayo ng sapatos ni Trico. Kaya samahan niyo ako guys, papakita ko mamaya kung ano yung papalit nating gulong. Kung gagamitin natin guys, underrated siya. Pero nung tinignan ko sa YouTube, grabe yung kanyang reviews, napaka-positive. Napakaganda yung feedback niya. Underrated pero halos pumapantay sa mga may pangalang gulong. Kaya samahan niyo ako guys, papalit tayo ng sapatos ni Trico. Tara. Dito tayo magpapagawa guys, Three Brothers Tire Center. Honda Service Accredited sila dito sa Minor Vacan yan guys. Yan guys, nilalagay na sa paddock. Yan, natanggal na yung sa likod. Kagandahan dito sa shop guys, meron silang automatic tire changer. Mas safe yung ating mags para sa mga gas-gas. May iwasan. Ito yung papalit natin guys. Seat Zoom Rad X1. Ito yung kanyang tread pattern. Ganda.
Yun mga tol, ito na siya ngayon. Na-install na yung bagong gulong. Yan yung tindig niya. Yung stock size pa rin, 110/70, 17 sa harap. Sa likod, 150/60, 17. Yan yung tindig niya. Ito pala yung gulong na nilagay ko guys. Seat Zoom Rad X1 radial tire. Kasi casual rider lang naman tayo, hindi naman tayo nagre-racing or nagre-race track. Para mas matagal yung lifespan ng gulong, radial tires yung ginamit natin. Ayan siya. Ayan. Kasama ko yung pinsan ko guys. <laughs> Siya yung humawak sa gulong kasi hindi natin kaya pag tayo lang. Yung papa niya, siya yung kasama ko na kumuha ng motor noon sa La Union. Then shout out pala sa Three Brothers dito sa Narvacan. Sila yung nagkabit dito sa gulong natin. Yan, hanggang dito na lang guys yung ating vlog. Maraming salamat sa panonood. And huwag nyo pong kakalimutan, pa-share na rin para mas madaling dumami dito sa ating channel guys. At sana ma-meet na rin natin yung 1K subscribers natin. God bless sa ating lahat guys. Peace. Keep safe always. Bye bye.